Guys, paanohin na namin to.
Ito'y barangay Duhat.
Ito nga palang Barangay Duhat.
Duhat.
Tas ito naman ang Barangay Lumot. Ayan. Tsaka, mahipon, mahipon ah. So guys, ang dami ditong kalat. Siguro yung nag, ano dito. So, ang dami ditong tindahan. Meron pa dun marami. So, ito yung mga nag-street dancer. Yan, may mga sundalo pa dito. Tas, ito yung ano, yung barangay. Ito yung barangay Kansuso. Tas, ito namang isa, barang, wala nakalagay na pangalan eh. Ah, Barangay Udya sa atin. Yung pala yun. Sa amin pala, I mean. So, may pulis pa dito. At, ang dami pa ditong mga tao. At sobrang init. At ito po ay, nahi, nakakahilo na po dito. Ayun guys. Ito ang Barangay Sumukab. Tapos sino yung malaki sombrero? Madami nagpipicture dyan. Ito guys, yung Barangay Pauwin. Ito yung Barangay Bukal. Barangay Bukal yan. Tapos ito, ano lang yan, tindahan. Tapos ito naman, Barangay Silangan. Silangan. Be, ito ang poblasyon, no? Tapos ito yung poblasyon. Tapos, ito naman ang
Di ba ikaw doon candy?
Sagisag. Tapos, ito ang bangko. Bibili ba tayo?
Yes, Gwen.
Libre! So guys, ililibre ako.
Ah, hindi, guys.
Ah, doon pala, oh. Magkano daw?
twenty.
Libre mo daw kasi ako.
Ay, ang kapal naman ng mukha.